4 million pesos po na binanggit niyo, security personnel po, public funds po ba galing?
Ah, yes. Oo. Napakaklaro nun, no, na wala akong ginamit para sa akin, para sa Vice President, na pera ng gobyerno para sa mga biyahe ko overseas. Ang merong china-charge sa Office of the Vice President ay yung security at decision yon ng Armed Forces of the Philippines kung magpapadala, ilan at kung sino. At yung pangalawa ay yung sa Office of the President, ang Office of the Vice President personnel na sumasama kapag meron akong events at activities for the Office of the Vice President.
Ma'am, you were given an option earlier na pwedeng i-waive ang iyong parliamentary immunity, but you opted to answer the questions anyway. But why po?
Yes, oo. Ano nga ba yun? Meron silang tradisyon. According to the House of Representatives, meron silang tradisyon na hindi na naghi-hearing ang budget ng Office of the President at Office of the Vice President. Pero kanina tinatanong ako kung i-waive ko ba yung ano ba yun? Tradisyon na yon nila, no? The privilege, yes. And sinabi ko na i-waive ko yung privilege na wala nang tanong sa budget ng Office of the Vice President.
Ma'am?
Last two questions.
Ma'am, were you expecting yung mga confidential fund questions and